May mga araw na tila tahimik ang ating tahanan, pero sa puso'y may kulang, hindi pagkukulang sa gamit kundi sa presensya, hindi sa pagkain kundi sa pagmamahalan. Marahil ito na ang panalangin na matagal mo nang hinihintay, sapagkat kapag ang pamilya ay nananalangin ng sama-sama, ang langit ay bumababa at ang puso ng Diyos ay gumagalaw. Sinasabi sa Awit 133.1, "Narito, pagmasdan ninyo na kay buti at kay saya na magsama ang magkakapatid na may pagkakaisa." Kaibigan, ito ang oras ng pagpapagaling, panahon ng pagkakaisa. Buksan mo ang puso mo at hayaan mong ang Diyos ang magsalita sa bawat sulok ng iyong tahanan. Tara, simulan na natin. Kapag gumigising ka sa umaga, may mga sandali bang parang may kulang, hindi sa ginhawa, kundi sa kapayapaan? Alam mo, kapatid, ang bawat araw ay isang paanyaya ng Diyos, isang bagong pagkakataon para maranasan ang kanyang kabutihan. At ngayong umaga, tinatawag ka niya, hindi para husgahan, hindi para paulit-ulit na ipaalala ang kahapon, kundi para yakapin ka, para iparamdam sa iyo na ang tahanan mong inaasam ay hindi malayo sa kanyang kamay. Sa bawat sulok ng tahanan kung saan minsan ay may katahimikan, doon din maaaring sumibol ang presensya ng Diyos. Isipin mo to, isang ama, isang ina, mga anak, magkahawak ng kamay, at ang panalangin ay parang halimuyak na umaakyat sa langit. Ganito ang puso ng Diyos. Naghahangad na ang bawat pamilya ay maging lugar ng panalangin, pagmamahalan at pagpapala. Sa Kawikaan 3:23, sinasabi, "Ang sumpa ng Panginoon ay nasa bahay ng masama, ngunit pinagpapala niya ang tahanan ng matuwid." Alam mo, kapatid, hindi mo kailangang maging perpekto para tawagin na matuwid. Ang puso mong nananalig, ang panalangin mong taos, iyan ang nagbibigay daan sa pagpapala ng Diyos sa inyong tahanan. Ngayong umagang ito, hayaan mong buksan natin ang pintuan ng langit, hayaan mong magkaisa ang iyong puso sa panalangin, dahil maaaring ito na ang simula ng bagong yugto sa inyong pamilya, yugto ng pagkakaunawaan, ng mas matibay na pagmamahalan at ng himala. Bago tayo manalangin, gusto kong itanong sa iyo, handa ka na bang isuko ang bawat sulok ng iyong tahanan sa presensya ng Diyos? I-comment mo ngayon, "Panginoon, Ikaw ang sentro ng aming tahanan." At huwag mong kalimutang mag-subscribe para mas maraming pamilya pa ang maabot ng liwanag ng Diyos. Huminga ka muna ng malalim. Damhin mo ang hangin sa paligid mo, ang init ng araw na dahan-dahan bumababa sa silid, ang tahimik na butas ng puso mo na naghihintay ng tugon.
Sa umagang ito, pinili ka ng Diyos hindi dahil sa iyong lakas, kundi dahil sa iyong puso, dahil nananalig ka at dahil handa kang magsimula ng panalangin ng buong katapatan. Ngayong sandali, bukas ang langit sa bawat tahanan na naghahangad ng presensya niya, naghahanap ng pagmamahal na nagmumula sa Kanya, naghahangad ng direksyon ng Diyos para sa bawat araw. Ama naming Diyos, Diyos na puno ng awa at pag-ibig, nagpapasalamat po kami sa umagang ito. Salamat po sa paggising, sa pagdama ng tibok ng puso, sa pagkakataon pang hamunin ang mga hakbang namin sa araw na ito kasama ka. Panginoon, Ikaw ang aming pinagmumulan ng kapayapaan. Nais naming ang aming tahanan ay maging templo ng iyong presensya, hindi lang sa sala o kusina, kundi sa bawat salita, sa bawat ngiti, sa bawat pagtatapat ng damdamin. Panginoon, Ikaw ang ilaw naming gabay, sa oras ng pagdadalawang isip, sa oras ng pangungulila, sa lahat ng sandali na parang hindi alam kung ano ang tatahakin. Naway simulan mo ang araw na ito sa amin. Bago pa man makarating ang araw, bago pa man bumuhos ang mga alalahanin, hayaan mong sumalubong ka namin ngayon. Ipinapanalangin namin ang pagkakaisa sa aming mga puso na maging matibay ang pananalig namin na hindi ka lang basta naririnig naming salita, kundi nararamdaman namin ang iyong kamay, ang iyong kapayapaan at pag-ibig. Panginoon, bigyan mo kami ng direksyon, ipagkaloob mo ang karunungan sa mga magulang, ang pag-unawa sa mga anak, ang pagmamahal sa pagitan ng mag-asawa, ang paggalang sa pagitan ng mga magkakapatid. Ulitin mo sa aming mga labi ang pangako mo. Ikaw ang Diyos na gumagabay. Ikaw ang Diyos ng panalangin ng umaga. Salmo 128:1 sinasabi, "Mapalad ang sinumang natatakot sa Panginoon at sumusunod sa kaniyang mga daan." Panginoon, gusto naming maging mapalad ang tahanan namin ngayon, hindi dahil sa aming paggawa, kundi dahil sa iyong pagpapala. Nais namin na bawat salita sa bahay namin ay salita ng pagpapala, bawat tawa, halakhak, yakap, pagpapatawad, pag-unawa, maging saksi ng iyong pangako. Panginoon, palakasin mo ang aming pananampalataya. Tulungan mo kaming magsimula araw-araw sa panalangin ng umaga na hinahanap ka muna bago ang lahat, sapagkat sa iyo ang lahat ng direksyon, sa iyo ang lahat ng biyaya, sa iyo ang lahat ng pangako. Nakikita ko ang larawan ng pamilya mo, mga kamay na magkahawak, mga mata na nakatingin sa langit, mga puso na naglalakbay sa pag-asa. Sa bawat pintig ng puso mo, Panginoon, ilagay mo ang kapatawaran, ilayo ang hadlang na hindi mo alam na naroon, at dalhin ang bagong simula.
Bigyan mo kami ng tiwala na ang Diyos na namamahala sa universo ay namamahala rin sa loob ng iyong tahanan. Lahat ng bagay ay ating magagawa sa pamamagitan niya na nagpapalakas sa atin. Filipos 4:13. Sa panalangin ng umaga, kapag binukas mong buong puso mo, makikita mong gagana ang pangako ng Diyos. Makakarinig ka ng kaniyang tinig, makikita mong unti-unti magbabago ang kapaligiran ng inyong tahanan. Hindi ka nag-iisa. Narito ako kasama mo, pinananalangin kita, hawak ko ang iyong pananampalataya, sinusuportahan kita sa bawat hakbang. Ngayon, manalangin ka kasama ng Diyos na may buong puso. Hingin mong marinig mo siya, maramdaman mo siya. Panginoon, turuan mo kaming manalangin ng may tapang, ng may pagtitiwala, ng panalangin ng umaga na may direksyon. Yakapin mo ang bawat miyembro ng pamilya ng iyong pag-ibig. Ipadama mo na ang iyong tahanan ay ligtas sa iyo, silungan ng iyong presensya. Salmo 123:1. Narito kay ganda at kay tamis kapag magkakapatid na naninirahan ng may pagkakaisa. Diyos, nais naming makamtan ipong iyon ngayon. Pagkakaisa hindi dahil sa pagiging perpekto, kundi dahil sa puso mong nagmamahal, pusong nagrereklamo, pusong naghihintay ng pagbabago, ngunit handang tumugon. Ngayon, Panginoon, magsimula na ang iyong mabuting gawa sa puso ko't puso ng pamilya namin. Marahil sa ngayon, hindi mo pa ramdam ang buong pagpapala. Marahil may mga luha pa rin, may mga pangungulila, mga tanong, mga hangganan ng takot. Ngunit naniniwala ka ba na sa panalangin ng umaga, sa direksyon ng Panginoon, sisimulan ngayon ang pagbabago? Mananatili ba tayong bukas ang puso? Mananatili ba tayong nananalig hanggang sa maramdaman natin ang kaniyang tinig sa loob ng ating tahanan? Sabihin mo sa komento, "Panginoon, Ikaw ang aming lakas at direksyon." I-like mo itong panalangin ng umaga kung naniniwala ka sa pangako ng Diyos sa iyong pamilya. Mag-subscribe ka, kaibigan, para sa mga susunod na panalangin at salita ng pag-asa mula sa Diyos. May isang lalaking nagngangalang Cornelio sa Cesarea, kapitan ng batalyong Romano na kilala bilang Batalyong Italiano. Hindi lang siya opisyal, sinasabing siya at ang buong pamilya niya ay sumasamba, may takot sa Diyos at palaging nananalangin. Tinutulungan niya ang mga mahihirap, nagbabahagi ng kanyang kakayahan, nag-aalay ng halakhak sa puso ng iba. Mga Gawa 10:1-12. Sa bawat umaga, sa bawat pagbugso ng sikat ng araw, ang kanyang tahanan ay puno ng pag-asa dahil ang kanyang pananampalataya ay nagsisilbing ilaw. Isang araw, bandang 3:00 ng hapon, habang nananalangin, nakakita siya ng pangitain.
Hindi isang bulong lamang, kundi isang piraso ng langit na bumaba sa gitna ng katotohanan ng kanyang buhay. Isang anghel ng Diyos ang lumapit sa kanya at tinawag, "Cornelio," Mga Gawa 10:3. Sa takot man, may pag-ibig na sumilay. Ang mga panalangin niya at ang pag-aalay niya sa mga nangangailangan ay tinanggap ng Diyos bilang handog. Mga Gawa 10:2. Hindi ito nangyari dahil sa kanyang kadakilaan, kundi dahil sa katapatan ng kanyang paghahanap sa Diyos. Hindi nag-antay si Cornelio, hindi siya nagpaliban. Agad siyang nagsugo ng mga tao mula sa kanyang bahay, kasama ang ilang lingkod at isang sundalong may pananampalataya upang sunduin si Pedro na nasa Jopa. Sapagkat alam niya, may salita ang Diyos na kailangang marinig, direksyon, pangako, kapayapaan. Ang pagpili niyang magsabi at magpadala ng mga tao ay hakbang ng kanyang pananampalataya na hindi nakikita, ngunit ramdam, dahil ang Panginoon ay lumalapit sa mga pusong bukas, sa mga tahanan na hinahanap ang pag-ibig. Samantala, si Pedro na nakatira sa bahay ni Simon na tagapagbilad ng balat ay nasa Jopa. Sa isang araw na parang karaniwan, umakyat siya sa bubong para manalangin, gutom, naghihintay, puso'y nakabukas sa dasal. Mga Gawa, the 10, 9, 2, 10. At habang naghahanda sa pagkain, may pangitain siyang nakita, langit na bumukas. Isang malaking kumot na nakatali sa apat na sulok, bumaba patungo sa lupa. Mga Gawa 10:11. Sa kumot, lahat ng uri ng hayop, may apat na paa, gumagapang, lumilipad, inilagay ni Diyos bilang larawan ng pagbabago ng puso ni Pedro, larawan ng pagpapalawak ng kaharian niya, ng biyaya na hindi limitado sa dating tradisyon, kundi bumabagtas sa bagong daan. Lumapit ang tinig sa kanya, "Pedro, bumangon, patayin at kainin." Ngunit tumalima ang takot. "Hindi, Panginoon, sapagkat hindi ko pa natikman ang mga bagay na ito, hindi ko pa naramdaman ang mga ito." Is Mga Gawa 10:14. Ngunit sinabi ng Diyos muli, "Huwag mong tawaging marumi ang bagay na nilinis ng Diyos." Mga Gawa 10:15. Tatlong beses paulit-ulit para sa puso ni Pedro, para sa kanyang pananampalataya, para sa iyong puso rin ngayon. Sa mga pusong handang makinig ngayon, sa mga tahanan na naghahangad ng pagkakaisa at presensya ng Diyos, tanungin mong sarili mo, May mga bagay ka bang itinuturing na hindi ka bagay sa plano ng Diyos? May mga bahagi ng pamilya mo ba na hindi mo madala sa panalangin dahil sa takot, dahil sa pagdududa, dahil sa nakasanayan mong limitasyon? Alam mong ang kwento ni Pedro at Cornelio ay hindi lang para sa sinaunang panahon. Ito ay para sa ngayon, para sa tahanan mo, para sa puso mo. Para sa mga relasyon mo sa asawa, sa mga anak, sa mga magulang, sa mga kapatid. Ang mensahe, kapag tinawag ka ng Diyos, hindi ka niya iiwan. Kapag binigyan ka niya ng pangitain, hindi ka niya pababayaan. At kapag nagbukas ka ng puso mo sa kanyang tinig, sisimulan niya ang gawa niya sa loob ng tahanan mo, mga hakbang ng pagpagbabago, mga salita ng pagkakaunawaan, mga yakap ng pagpatawad na unti-unti mong mararamdaman. Ngayon, sasalamin mo ba ito sa iyong buhay? Gagawin mo bang dinggin ang tawag niya tulad nina Cornelio at Pedro? Gagawin mo bang ang tahanan mo ang lugar ng pangitain, ng pangako, ng direksyon ng Diyos? Dahil sa susunod, ibubunyag ko sa iyo ang prinsipyo na magtatagal, hindi lang panandalian, na magpapalago ng pagkakaisa ng pamilya mo, prinsipyo na magsasanib ng pananampalataya, panalangin ng umaga at pangako ng Diyos sa araw-araw. Nais mo bang marinig yan? Sabihin mo sa komento, "Panginoon, gaya ni Cornelio, tawagin mo kami ngayon." Kung naniniwala ka na ang iyong pamilya ay sasagot sa tawag niya, i-like mo ang video na ito. Mag-subscribe ka, kaibigan, para marinig mo pa ang mga sumusunod na salita ng Diyos na magpapalago ng pananampalataya mo at pagkakaisa ng tahanan mo. Naroon ka sa tahimik mong silid, hawak mo ang unan o nakaupo sa gilid ng kama at agad mong naramdaman, may hangaring tumawid ang presensya ng Diyos. Parang may tinig sa iyong puso. Nais mong malaman kung paano magiging permanenteng iisang panalangin ng umaga ang magsisilbing pundasyon ng tahanan mo, hindi lamang para sa mga sandali ng kalungkutan, kundi sa bawat araw na sumisiklab ang pag-asa, sa bawat gabi ng pag-uusap, sa bawat umaga ng pagkikita. May isang prinsipyo ang Diyos na inilatag para sa pagkakaisa, hindi isip-isip lang, hindi panlabas na ritual, pagpapatawad, pasasalamat, pananampalataya na umaasa sa direksyon ng Diyos. Kapag pinayagan mong maghari ang pagpapatawad sa puso ng bawat miyembro ng pamilya mo, kapag itinanghal mong thanksgiving ang bawat biyayang dumadaloy, kahit yung mga munting biyaya, doon magsisimula ang himala. Sa Biblia Tagalog nakasulat, kung may pasabi man ang tao ng kanyang puso, ang Panginoon ay maririnig niya ang kanyang panalangin.
Alam mong hindi ka niya bibiguin. Gusto kong pagnilayan mo, ilang beses mo na bang pinigil ang sarili mong magsabi ng pasensya o patawarin mo ako dahil iniisip mong hindi na mahalaga? Ilang beses mong hindi ipinakita ang pasasalamat dahil nahihiya ka o nahirapan ka. Ngunit ang Diyos ay kumikilos sa mga maliit na hakbang ng puso. Sa bawat salamat, habang kasama ang pamilya sa hapagkainan, sa bawat patawad na mahirap sabihin, may hiwaga ng paghilom na nagsisimula. Ang pananampalataya na magpapagabay sa iyo ay hindi palaging nakikita. Minsan, naririnig mo lang ang paanan, kaunting pagkakaisa, saglit na katahimikan, yakap na hindi inaasahan. Ngunit iyan yung mga pintig ng Diyos sa loob ng tahanan mo. At habang lumalalim ang iyong pananabik para sa direksyon ng Diyos para sa iyong pamilya, heto ang tatlong salita na ipinangako niya sa iyo ngayong araw: pagkakaisa, pagpapagaling, pangakong presensya. Pagkakaisa, hindi mo kailangang magsalita ang lahat ng oras para magkaintindihan. Minsan, sapat na ang mata na naglalakbay sa mata, yakap na dumampi sa balikat, pagiging handa na makinig kahit hindi kumpleto ang mga salita. Pagpapagaling. Diyos ay hindi lang nagpapawi ng luha, binubuo niya ang pusong nagtatago ng sugat, binibihisan niya ng tapang, binibigyan ng bagong pag-asa ang mga pangungulila, binubuksan ang mga sugatang relasyon. Pangakong presensya, saan ka man ngayon, sa kusina habang niluluto, sa sala habang tahimik, sa kwarto habang nagdarasal, ang Diyos ay naroroon. Hindi niya tinitingnan ang laki ng problema mo, kundi ang laki ng iyong pananalig. Isipin mo, pamilya mo, magkakahawak kamay, mga mata nakatitig sa langit, mga labi sabay na nagpupuri at nagpapasalamat. May katahimikan ng pag-asa sa hangin, may direksyon ng Diyos na malinaw ang tinig. Para sa iyong pangarap na tahanan, hindi perpekto, ngunit puno ng presensya, puno ng buhay, puno ng panalangin at pangako. Ngayon, hinahanap mo ba ang prinsipyong ito upang maging pangmatagalan? Gusto mong malaman paano gawing bahagi ng araw-araw na buhay ang pagkakaisa na hindi natitinag, ang panalangin ng umaga na hindi nawawala, ang pangakong presensya na hindi lang pakiramdam, kundi katotohanan? Dahil kung oo, malapit na kitang gabayan sa susunod na bahagi. Doon mo maririnig ang core values ng isang pamilya na pinaniniwalaan ng Diyos, mga prinsipyo na magpapalago ng iyong tahanan, gaya ng puno na nakatanim sa tabi ng dumadaloy na tubig. Sabihin mo sa komento, "Panginoon, itayo mo ang tahanan namin sa iyong mga prinsipyo." Kung naniniwala ka sa pagkakaisa at presensya ng Diyos sa pamilya mo, i-like mo itong video. Mag-subscribe ka, kaibigan.
Para makasama ka sa mga susunod na salita na magpapatibay sa pananampalataya mo at magpapasigla ng pagkakaisa sa tahanan. Ang susunod mong maririnig ay yaong mga karapatan ni Panginoon sa iyong pamilya, mga prinsipyo na hindi lang pangarap kundi gawain at gagawin mong sandigan sa bawat hamon, sa bawat tagumpay. Handa ka na bang matuklasan ito? Narito tayo ngayon sa mga sandaling nagbabago. Ramdam mo ba parang may malumanay na pag-aspas ng hangin sa puso mo? May ilaw na dahan-dahang sumisiklab. Ito na ang panahon para magdeklara ka ng pananampalataya, para matibay ang iyong loob, para maging matatag ang tahanan mo sa gitna ng mga pangako ng Diyos. Alam mong hindi lang ito simpleng salita, ito'y prinsipyo na may kapangyarihan. Prinsipyo ng Diyos na magtatayo, hindi sisira, magpapalakas, hindi magpapahina. May prinsipyo na kailangang yakapin ngayon kapag ipinili mong maging instrumento ng pagmamahalan sa pamilya mo, kapag pinili mong magpatawaran sa mga di pagkakaunawaan, kapag pinili mong magsimula ng dialogo sa halip na alitan. Sa Biblia Tagalog nakasulat, magtiisan kayo ng isa't isa at magpatawaran kayo kung may reklamo ang isa sa isa. Colosas 3:3. Kapag ginamit mo ang salita ng pagkakaisa tulad nito, nagsimula ang paghilom, nagsimula ang pag-asa. Ang susunod na salita ng Diyos para sa iyo ngayon ay mga deklarasyon, hindi bilig-bilig na salita, kundi mga salitang magpapasiklab ng loob mo. Sana sabihin mo ito ng buong pananalig. Ang aming tahanan ay tahanan ng presensya ng Diyos. Ang aming pamilya ay magkakaisa sa pagpuri. Ang aming mga anak ay mababang loob at ang mga magulang ay nagmamahal ng walang alinlangan. Kapag ginawa mong bahagi ng panalangin mong umaga ang mga deklarasyong ito, nagsisimula kang itayo ang pundasyon ng isang pamilya na hindi basta sumasabay sa agos, kundi naglalakbay kasama ng Diyos. Isipin mo, mga mata ng mga anak mo nakatingin sa iyo, mga kamay ng mga magulang mo nakaunat, tao ng iyong asawa nakatitig ng pag-asa. At sa sandaling iyon ay nagsabi kayo, Panginoon, Ikaw ang aming lakas at aming pananaw, hindi para sa pansamantalang biyaya, kundi para sa pangmatagalan. Hindi para sa sandali lang ng ginhawa, kundi para sa araw-araw na pamumuhay na may direksyon, may layunin, may kapayapaan. Gamitin mo rin ang pananalig bilang sandata. Pananalig na hindi nakikita agad ang bunga, ngunit naniniwala sa pangako. Pananalig na hindi madali, ngunit hindi sumusuko. Pananalig na habang nananalangin ka sa umaga, paghataw mo ito sa langit Makikita mo ang pagbabago sa katahimikan ng gabi, sa katahimikan ng puso, sa mga relasyon na dati may bakod, ngayon unti-unting nalalampasan. Narito ang Salmo 123:1. Narito kay ganda at kay tamis kapag magkakapatid na naninirahan ng may pagkakaisa. Alam mong hindi lang ito kulay color, ito'y larawan ng tahanan mo na puno ng pag-ibig, puno ng pagkakaisa, puso mong nagsisigaw ng bagong simula, puso mong naghahangad ng pangako ng Diyos na maramdaman mo sa bawat hapunan, sa bawat pagising, sa bawat paglingon sa tabi ng kama. Hindi ka na mauupo ng paupuin lang ang pangakong iyon sa bibig mo. Ngayon gagawin mong bahagi ng pagkilos, ng mga salita mong pinipili mong sabihin, ng mga mata mong pinipili mong titigan, ng mga yakap mong pinipiling ibigay. Ang mga deklarasyon mong ito ay hindi lang panalangin. Sila ang mga hagdang tatahakin mo patungo sa tahanan na palaging nakikinig sa Diyos, tahanan na hindi natitinag ng unos, tahanan na puno ng pag-asa, tahanan na nagsasalita ng presensya niya. Kaibigan, gusto kong itanong sa iyo, handa ka na bang ideklara ang iyong tahanan bilang lugar ng presensya ng Diyos araw-araw, umaga at gabi? Handa ka bang ang iyong pamilya ay maging beacon ng pag-asa, ng pagkakaisa, ng direksyon divine? Kung oo, mananatili kang nakikinig kasi hahabaan ko pa ito. May mga salita akong ihahayag na magpapalakas ng loob mo, na magpapatibay ng panalangin mo ng umaga at magbubukas ng pintuan ng mga himala sa tahanan mo. Sabihin mo sa komento, "Panginoon, deklarahang tahanan namin ang iyong ligaya at pagkakaisa." Kung naniniwala ka na may bagong simula na sa pamamagitan ng deklarasyon ng iyong pananampalataya, i-like mo ito. Mag-subscribe ka, kaibigan, para maramdaman mo ang mga susunod na biyaya at salita ng Diyos na magtatayo ng tahanan mo sa kanyang mga prinsipyo. Ramdam mo ba ang bigat ng pagbabagong nasa hangin? Parang himig ng hangin na may bagong pagsibol, dala ang pag-asa. Sa bawat paghinga mo ngayon, sa bawat tibok ng puso mo, nananalig ako na kasama mo ang Diyos. At dahil kasama mo siya, hindi ka mag-isa. Ang tahanan mo, ang pamilya mo, ang iyong puso, may direksyon, may liwanag, may pangako ng bagong simula. Ngayon, itataas natin ang ating mga tinig sa deklarasyon ng pananampalataya, mga salitang bubuo ng pader sa mga sugat, magpapalakas sa loob mo. Sabihin mong tahimik sa iyo mismo, ang aming tahanan ay magiging tahanan ng pagkakaisa.
Ang bawat miyembro ng pamilya namin ay magsisilbing salamin ng pag-ibig ng Diyos. Ang aming mga salita ay magsasalamin ng awa at pagpapatawad. Ang aming mga kamay ay maghahawak ng pag-asa. Ang aming panalangin ng umaga ay hindi mawawala sa pagsikat ng araw, kundi sisiklab na patuloy, maging ilaw sa dilim. Ang aming presensya sa isa't isa ay magiging presensya niya, at ang presensya niya ay dadaloy gaya ng hangin, gaya ng hamog na nagbabalik sigla sa lupa't mga halaman sa umaga. May Salmo Tagalog na sinasabi ito, "Narito kay ganda at kay tamis kapag magkakapatid na naninirahan ng may pagkakaisa." Salmo 133:1. Kay mahalaga nito sa puso ng Diyos. Nais niya na makita mo ito sa bahay mo, hindi lang sa mga panalangin, kundi sa bawat araw, sa bawat hapunan, sa bawat pagbabangon, sa bawat yakap, sa bawat salubong, sa bawat ngiti. Gusto mo bang maramdaman ang kapayapaan kahit sa gitna ng abala? Gusto mong makita ang biyaya kahit sa gitna ng pagsubok? Pananampalataya mo ay magiging daan para doon. Hindi mo kailangan hintayin ang perpektong oras. Hindi mo kailangan ang lahat ng problema mong mawala. Kailangan lang ang puso mong bukas. Kailangan ang tiwala mong kumilos ang Diyos ngayon. Kailangan mong magsimula kahit paunti-unti. Isang salita ng pagmamahal, isang paghingi ng tawad, isang pagtanggap ng kapatawaran, isang yakap kahit hindi mo alam kung paano sisimulan. Dahil doon sa mga simpleng hakbang na iyon, magsisimula ang himala, magmahal ang mga nawawala, magsimula ang pagkakaunawaan, maaayos ang mga sugat, at mag-uumpisa ang pananampalataya mong makita ang direksyon ng Diyos sa bawat hakbang. Alam mong may pangakong hindi niya basta-basta pinapabayaan. Ang Diyos ay pag-ibig, sinabi niya, at ang pag-ibig niya ay hindi natitinag, hindi nagmamaliw. Sa Tagalog Biblia, ang pag-ibig ay may dugot pawis, may luha at may pag-asa, ngunit hindi nagwawakas. Hindi ito salita lang, ito'y buhay na biyaya na gusto niya ibuhos sa tahanan mo. Kaibigan, ngayon gawin mong deklarasyon ang mga ito sa iyong puso, sa iyong labi. Sabihin mong malakas, "Panginoon, gawin mo ang bawat pangako mo sa aming pamilya ngayon. Hayaan mong pakinggan ng mga anak mo, ng asawa mo, ng magulang mo. Marinig nilang tinig mo, pananampalataya mong hindi nagtatago, presensya mong hindi inililihim." At habang humihinto tayo saglit sa salita ng pagtatapos na ito, nais kong itanong sa iyo, handa ka na bang makita ang susunod na himala? Handa ka na bang maging liwan sa tahanan mo, maging patotoo sa kabilang mga mata, Maging halimbawa ng pagmamahalan at pagkakaisa? Kung oo, i-like mo ang videong ito at sabihin sa komento, "Panginoon, ako'y buong loob na nananalig sa mga pangako mo." At mag-subscribe ka para sa mga susunod na salita ng Direksyon Divina, para sa panalangin at deklarasyon na magpapalakas sa iyong pamilya araw-araw, para ang tahanan mo maging lugar ng buhay, pagmamahal at pagkakaisa. Pindutin mo rin yung video na nasa screen ngayon. Doon mo matutuklasan ang tulay patungo sa biyayang hindi mo pa naramdaman, ang prinsipyo na magtatagal, ang himalang gagawin sa puso ng bawat miyembro ng pamilya mo.